Yan po yung bunga niya. Ayan. Gagamit tayo ng sungkit para sa pagkuha niyan. Ayan.
Isang masagana at magandang araw sa inyong lahat mga ka-greeners. Welcome to our channel. Dahil ngayong araw na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung paano magtanim ng sayote o chayote sa sako. Yes, sako ang ating pagtataniman. Pwede namang diretso sa lupa kung malaki ang espasyo ng inyong garden. Pero para sa akin, dahil maliit lamang ang espasyo ng aking garden, kaya sa sako ko na lang sila itinatanim. Pero bago natin sisimulan ang pagtatanim, atin munang alamin kung ano ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. Ang sayote ay isang mahusay na mapagkukunan ng hibla o fiber, kasama nitong nakapak na may folate, choline at magnesium. Pinatunayan ng sayote na hindi mo dapat hatulan ang isang pagkain ayon sa itsura nito. Kaya narito ang ilang mga benepisyong makukuha natin sa pagkain ng sayote. Nakakatulong ang sayote na makapagbawas ng timbang dahil naglalaman ito ng walang puspos na taba at walang kolesterol man. Para sa mga nagbubuntis, ang pagkain ng sayote ay nakakatulong sa paglaki ng fetus at maiiwasan ang sanggol mula sa mga neurological defect. Maaaring magamit ang sayote upang makontrol ang mataas na antas ng kolesterol. Ito ay isang uri ng electrolyte na kapakipakinabang isang mapagkukunan ng lakas ng ating katawan. Ang mga dahon ng sayote ay maaari magamit sa paggamot ng mga kidney stones. Tutulungan ng hibla o fiber ang proseso ng pantunaw sa katawan. Kaya maaari nitong maiwasan ang paglitaw ng TB o constipation. Ang pagkain ng sayote ay pinaniniwalaang nakapagpababa ng alta presyon. Maiiwasan ang paglitaw ng mga sakit na sanhi ng mga free radical tulad ng isa sa mga ito ay ang sakit sa puso. Kaya mas mainam na kakain tayo ng sayote. Sa pagkain ng sayote, pinapasigla nito ang paggawa ng mga pulang selula ng dugo at hemoglobin sa katawan. Di ba kamangha-mangha ang mga benepisyo makukuha natin sa pagkain ng sayote? Kaya sisimulan na natin ang pagtatanim ng sayote. Hi mga ka-greeners! So, meron tayo ditong mga sayote na nabibili sa palengke na meron ng mga ugat. Dito tayo kukuha ng ating itatanim. Sinasadya ko talagang bumili ng mga sayote na nagkakaroon na ng mga ugat sa kanyang buto para Potting mix na gagamitin mga ka-greeners. Ito ay tatlong parte ng lupa, isang parte ng carbonized rice hull, isang parte ng chicken manure. Dahil mas maganda kapag kompleto ng nutrisyon ang ating lupa. Dahil talagang makikita mo sa iyong mga tanim na magaganda yung resulta ng iyong tinatanim dahil sa lusog or taba, dahil kompleto ang nutrisyon ng lupa. So mas maganda talaga mga ka-greeners na kumpletuhin nyo ang nutrisyon na kailangan ng iyong mga tanim. Sa lupa pa lang, kumpleto na siya, so makikita mo talaga na maganda ang tubo ng iyong mga tanim. Meron ako dito mga plastic cups. Dito natin itatanim ang ating mga buto ng sayote. Hinahalo-halo ko na ito mga ka-greeners para talagang ma-mix ng maayos yung ating lupa o yung mga ingredients na ginagamit sa ating Ating tanim dahil hindi pa stable ang ating tinatanim, so doon muna sila sa mga shady ng lugar. At huwag nyo hayaang masisira sila sa mga alaga nyong mga hayop dahil talagang hindi sila tutubo. Maraming salamat. Patuloy na suporta mga ka-greeners at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon dahil sa pandemic at lockdown na naman dyan sa Manila. Sana simulan nyo na ang pagtatanim mga ka-greeners dahil mas maganda talaga kapag meron kayong sariling tanim dahil kahit nasa pandemic tayo ngayon, mayroon tayong mga gulay na ma-harvest, hindi na tayo bibili sa palengke at safe ang ating hina-harvest dahil tayo mismo.
So mga ka-greeners, ito po ang ating potting mix na gagamitin. Isang balde na ganito kalaki ng lupa at isang balde ng nabutasan na natin mga ka-greeners ang ating sako. Saka ilalagay na natin o itatanim na natin ang ating buto ng chayote. Kita nyo, oh, lumalabas na yung mga ugat niya. Kaya ibig sabihin nito na kailangan na talaga niyang i-transfer sa sako. Ayan.
After a few months, ganito na sila kag taas gumapang. Yan sila. Yan po ang kanyang mga bunga, bulaklak. Kita nyo. May mga paparating na mga bunga. Yan. Nilagay ko yan sa sako. Kaya lang napunit yung sako. Kaya nilagyan ko ng ganito. At saka dyan ko na nilagay yung mga kitchen waste para naman may patabas siya. Yan yung puno niya, di ba? Para malaki siya. Hanggang sa ganun, pataas. Yan. At saka, ito yung mga bunga niya. Yan.
Diba, madami siyang bunga. Yan. Kahit saan-saan na sila gumagapang. Yan. Yan, doon meron pa sa itaas. Ayan. Gagamit tayo ng sungkit para sa pagkuha niyan. So, nandito tayo ngayon sa ating munting garden dahil mag-harvest tayo ng ating sayote. Yes, mag-harvest tayo ngayon. Kaya samahan niyo ako mga ka-greeners. Let's go! Panungkit na ating gagamitin mga ka-greeners ay isang plastic bottles na binutasan ko dito. Para-paraan lamang ating gagawin mga ka-greeners. So, dito tayo ngayon sa yan. Nakita nyo, ipapasok natin siya sa loob. Yan, meron na tayong makukuha. Okay. Meron tayong isa. Ito, medyo maliit pa. Sa susunod na lamang ito mga greeners.
So ayan ang ating harvest mga ka-greeners. Madami-dami sila. Kaya may libre na tayong gulay para sa ating tanghalian. Ito po si Bhing na nagsasabing ugaliing magtanim at kumain ng gulay para humaba ang buhay. Sana ay matutunan kayo sa araw na ito at sana nagustuhan niyo ang video na ito. Maraming salamat sa patuloy na panonood at suporta mga ka-greeners. Hanggang sa muli. Bye!